<clears throat> Kamusta mga katropa? <clears throat> Sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Dubai at sa buong mundo, alam nyo ba sa gitna ng political circus sa Pilipinas, isang pangalan ang laging nasa spotlight, Vice President Sara Duterte. Pero bakit nga ba siyang i-impeach ng House prosecutors at bakit parang scripted ang labanang ito? Ngayon, aalamin natin ang totoo, hindi lang chismis kundi facts. Ako, no, si #WokwithLan, at ito ang ating political deep dive show, Pinoy Politics Unraveled. Dito, walang sacred cows. Lalapatan natin ng katotohanan ang mga isyong mainit sa Pilipinas. Ngayong episode, ha, pag-uusapan natin ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, isang kaso na puno ng drama, intriga at suspenseful <laughs> politikang trapo. <laughs> Pero bago tayo magsimula, ha? Smash na yung that subscribe button, ha? I-like ang video at i-share sa mga kaibigan mo, ha? Sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto at Hong Kong. Layunin natin mga kababayan, 100,000 subscribers para mas marami pang OFWs at kabataan ang maabot natin. Kung gusto mo ring mag-support, hit that subscribe super thanks button para naman may pangkape tayo habang ina-unravel natin ang mga ganitong kwento. <laughs> Okay, noong February 2025, inihayag ng House of Representatives ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na may 7 artikulo, ha, kabilang ang umano'y misuse ng 612.5 million pesos confidential funds at isang kontrobersyal na pahayag tungkol sa di umano'y plano niyang ipa-assassinate si Pangulong Marcos. Pero mga katropa, tama ba na bigyan ng pagkakataon ang House prosecutors na magmalaki ng ebidensya? O baka naman ito'y isang political witch hunt? Sa episode na ito, susuriin natin ha kung bakit si VP Sara na ang tamang panig sa labanang ito at bakit dapat nating questionin ang motibo ng House prosecutors. Pero don't worry ha, bibigyan natin ng patas na pagtingin ang magkabilang panig para mas malinaw. Hindi lang tayo nambubuli. <laughs> Kaya tara, simulan na natin. Okay, ang impeachment case, no, laban kay Vice President Sara Duterte ay nag-ugat sa dalawang pangunahing alegasyon. Una, ang diumano'y maling paggamit sa 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President or OVP at Department of Education or DepEd. Pangalawa, ang kontrobersyal na sinabi ni Sara na di umano'y nagplano siyang magpapatay kay Pangulong Marcos First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Pero teka, teka mga katropa, no, tignan natin ang konteksto. Ang confidential funds, ginagamit yan para sa mga sensitibong operasyon like security at intelligence gathering. Pero bakit biglang issue ito? Hindi ba't karaniwan sa gobyerno ang ganitong pondo? At yung sinabi natin tungkol sa assassination, ha, isang soundbite na kinuha out of context. Ayon sa kampo ni Sara, ha, ano sa tingin ninyo, no? Talaga namang exaggeration ito, no? Ba ito ng mga kalaban niya? Kung titignan natin, parang pelikula ito, ha, mga katropa. Ang House prosecutors, para silang mga scriptwriters na gustong-gusto ng drama, misuse of funds, assassination plot, no? Talagang, pero teka, kung may ebidensya sila, bakit hanggang ngayon wala pang solidong dokumento na ipinapakita? Para naglalaro sila ng Among Us, no? Sige, accuse, accuse, pero walang proof. <laughs> Sa totoo lang, no, sa Quezon City, hanggang Dubai, alam natin kapag ang politika, expect the unexpected. Pero hindi porket may mikropono, tama na agad, di ba? O, seryoso na mga katropa. Ano ba talaga ang confidential funds? So, sa batas, ito'y mga pondo na hindi kailangang i-audit ng detalyado dahil sensitibo ang layunin. Halimbawa, parang sa anti-crime operations o national security, ha. Pero ayon sa House Committee on Good Governance, si VP Sara raw ay gumagamit, no? Gumamit nito ng hindi maayos, no? Pero teka, bakit ang OVP at DepEd lang ang pinupuntirya? Hindi ba't maraming ahensya ang may ganitong pondo? Dagdag pa ha, ang alegasyon tungkol sa assassination plot. Base ito sa isang video clip na sinasabing taken out of context. No? Sa 35 pages na sagot ni VP Sara, sinabi niyang baseless at speculative ang mga paratang na ito. At kung titignan natin ha, ang timing ng impeachment, ilang buwan bago ang 2028 elections, parang may kakaibang amoy ha, di ba? Political vendetta? Anyone? Okay, kung agree ka na na kailangan suriin ang motibo ng House prosecutors, i-comment mo sa baba witch hunt ba ito at share sa mga kababayan natin sa Singapore, Australia at Saudi. Layunin natin ha, 100,000 subscribers para mas maraming kabataan ang magising sa katotohanan. Okay mga katropa ha, kilala natin si Sara Duterte bilang anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero higit pa riyan, siya ang babaeng nagbigay ng bagong mukha sa Davao City bilang mayor ha. Mula sa peace and order hanggang sa edukasyon, si Sara ang tipo ng leader na hands-on bilang DepEd Secretary. Itinuloy niya ang mga programa para sa mga guro at estudyante kahit nasa gitna ng pandemya. Pero bakit siya pinupuntirya? Simple lang.
Siya ang pinakamalakas na kalaban sa 2028 presidential race. Ang impeachment na ito parang isang maingat, no, na plano para siraan siya bago pa man magsimula ang kampanya. Sa Melbourne, Australia at The Hague, no, libo-libong OFWs ang sumusuporta, no, sa kanyang Free Duterte rallies para sa kanyang ama. Kaya naman mga katropa, no, sa Toronto, Riyadh at Hong Kong, suportahan natin si VP Sara. Ngayon, tignan natin ang panig ni Sara ha, sa kanyang 35 pages na answer ad cautelam. Ang hirap i-pronounce. Sinabi niyang ang impeachment ay labag sa konstitusyon dahil lumalabag ito sa one-year bar rule na nagsasabing hindi maaaring magkaroon ng higit sa isang impeachment case laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Sabi pa niya, ang mga paratang ay false, misleading at speculative. At totoo naman, kung may solidong ebidensya ang House prosecutors, bakit hindi pa nila ipinapakita? Dagdag pa, ang House prosecutors mismo ang nagsabi na kailangan maghintay ang ombudsman ng desisyon ng Senate bago magsampa ng kaso. Ha? Pero teka, kung kailangan maghintay ang ombudsman, bakit ang bilis-bilis ng House na magmalaki ng kaso? Para may hinintay na script mula sa Malacanang, di ba? <laughs> Mga katropa, parang teleserye ito. Ang House prosecutors para silang mga kontrabida na laging may revelation, no? Revelasyon o revelation, pero walang konkretong pruweba. <laughs> Kami ang may ebidensya. Okay, sabi nila. Pero hanggang ngayon, wala pa ring ipinapakita. Excuse me po, napasarap tayo sa mami. Si VP Sara naman, parang bidang hinintay natin na maghiganti sa tamang oras, no? Talagang ano ha, kaya naman sa Davao hanggang Dubai, ipaglaban natin ang katotohanan. I-like mo tong video na ito ha, kung Team VP Sara ka, i-share sa mga kaibigan mo sa Cebu, Makati at Sydney at i-comment Team Sara para ipakita natin ang suporta natin. Mga katropa, hindi ito simpleng away sa Pilipinas. Ang impeachment na ito ay bahagi ng mas malaking labanang pampulitika. Si Pangulong Marcos at si VP Sara dati silang magkaalyado sa Uniteam noong 2022. Pero ngayon, parang Game of Thrones ha, lahat gustong maging hari. Ang Marcos camp kasama ang mga kaalyado sa House, gustong-gusto na masecure ang 2028 elections. At sino ang pinakamalaking hadlang? Si Sara Duterte. Sa labas ng Pilipinas, tignan natin ang suporta kay Sara, no, sa Melbourne, Australia at Malaysia. Libo-libong OFWs ang nagrally para kay Rodrigo Roa Duterte. Kung ang tatay niya kahit nasa ICC may ganitong suporta, ano pa kaya ang kay Sara? Pero ang House prosecutors parang gustong-gusto nilang iwasan ang people power na ito.
Kung titignan natin ha mga katropa, ang House prosecutors ay parang mga magician. Sige, mang-akusa, pero wala pang tada moment, no? Talaga namang sabi nila may glaring evidence daw, pero nasaan, no? Sa Narnia. <laughs> Ang totoo, ang impeachment na ito ay parang isang malaking distraction. Habang abala tayo sa drama, hindi natin napapansin ang iba pang issue like ang utang ng gobyerno na umaabot na sa trillions, no? Ayon sa Malacanang mismo. Seryoso na ulit. Ang House prosecutors, ayon kay Representative Gerville Luistro, may 5 araw para sagutin ng answer ad cautelam, no? Ang hirap i-pronounce ni VP Sara. Pero bakit parang nagmamadali sila? Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, kahit wala ang mga prosecutors, pwede pa rin magpatuloy ang impeachment court. Pero teka, kung kailangan maghintay ang ombudsman, bakit hindi rin maghintay ang House? Parang may gustong itago, di ba? At ang timing, ilang araw bago magtapos ang termino ng mga House prosecutors, parang gustong iwasan ang masusing pagdinig. Kung sa tingin mo, political vendetta ito, i-comment mo, trapo politics. I-share sa mga kababayan natin sa Qatar, Japan at Canada at suportahan natin ang mga ating adhikain na magkaroon ng 100,000 subscribers. Yan po ang goal natin. Oh, excuse me po, sorry ha. <clears throat> Sorry po. Okay, para maging patas ha, tignan natin ang panig ng House prosecutors. Sabi nila, may overwhelming evidence daw laban kay VP Sara mula na umano'y fake recipients ng confidential funds hanggang sa video clip ng assassination threat. Ayon kay Representative Joel Chua, kung hindi makumbinsi ang Senate, kailangan magpaliwanag ng maayos ang mga senador. No? Dagdag pa, sinabi ng House na sumunod sila sa konstitusyon at ang impeachment ay hindi lumabag sa one-year bar rule. Sa totoo lang, mga katropa, may punto sila. Kung totoo ang mga alegasyon, seryosong issue ito, lalo na ang misuse ng pondo na para sa mga Pilipino. <laughs> Pero teka, kailangan natin ng konkretong ebidensya, hindi lang press conferences at soundbites. Sa kabilang banda, si VP Sara at ang kanyang legal team ay may malakas na argumento. Una, ha, sinabi nila ang impeachment ay void ab initio dahil lumabag daw ito sa one-year bar rule. Pangalawa, ang mga paratang ay speculative at walang sapat na pruweba. Halimbawa, yung video clip, sabi ni Sara, kinuha ito out of context at ang confidential funds, walang konkretong ulat na nagpapakita ng maling paggamit. Sa halip, parang ginagamit ang isyong ito para siraan siya bago ang 2028. Kung titignan natin ha, ang mas malaking larawan, mga katropa, ang impeachment na ito ay hindi lang tungkol kay VP Sara, ito'y tungkol sa kapangyarihan. Ang Marcos at Duterte families, ha, parehong malakas sa politika, ay naglalaban-laban para sa kontrol ng 2028 elections.
Pero bakit kailangan gawin circus ang proseso? Kung may ebidensya, ilabas na. Kung wala, bakit ipinipilit? Excuse me. Sa US, ha, Canada at Dubai, alam natin na ang transparency ang susi ng demokrasya. Kaya naman mga katropa, kailangan maging mapanuri tayo. Huwag tayo magpapadala sa drama. Ano ang tingin ninyo? Dapat bang magpatuloy ang impeachment o political vendetta lang ito? I-comment mo sa baba ha, at i-share sa mga kaibigan mo sa Cebu, Riyadh at London. Smash that subscribe button para sa mas maraming ganitong content at mag-super thanks na rin para suportahan ang show natin. Okay mga katropa ha, malinaw na malinaw. Ang impeachment case laban kay VP Sara Duterte ay puno ng intriga pero kulang sa konkretong ebidensya. Ang House prosecutors, bagamat may punto, ay parang nagmamadali na siraan si Sara bago pa man maipakita ang kanilang glaring evidence. Sa kabilang banda, ha, si VP Sara at ang kanyang legal team ay may malakas na argumento. Ang kaso ay posibleng labag sa konstitusyon at ang mga paratang na speculative lamang. Pero higit sa lahat, ang labanang ito ay tungkol sa kapangyarihan Marcos versus Duterte, 2022, Uniteam turned 2025 enemies. O sa ating mga kababayan sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto, Hong Kong at sa buong mundo, kailangan natin maging mapanuri ha. Tayo, wag tayo magpapadala sa drama ng politika. Si VP Sara bilang isang leader na may track record sa Davao at DepEd ay nararapat na bigyan ng pagkakataong magpaliwanag bago husgahan. Pero kailangan din nating pakinggan ang House prosecutors. Kung may ebidensya sila, ilabas na. Sa huli, ang katotohanan ang mananaig. Pero kailangan natin magtulungan para maabot yun. O kaya naman, mga katropa, ismash mo na yung subscribe button. Layunin natin 100,000 subscribers para mas marami pang kabataan at OFWs ang ma-inform natin. I-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Cebu, Makati, Sydney at Dubai. Kung gusto mong suportahan ang show, mag-super thanks na para naman may pangkape tayo sa susunod na episode. <laughs> Salamat sa panonood ha, at magkita-kita ulit tayo sa susunod na Pinoy Politics Unraveled. Mabuhay Pilipinas!